Hindi po maliwanag sa inyong tanong kung anong klaseng pagmolestya ang ginawa ng isang 58 years old sa isang matawag nating bata o menor de edad. Okay, depende po yan. So, kung meron pong ginawang pagtalik, ay maaaring hahantong po ito sa isang statutory rape, no? Or maaaring kung ginalaw lang yung mga private parts, no? Ay maaaring itong acts of lasciviousness o maaari din namang child abuse, no? Sa ilalim ng 76 RA 7610, okay? So, makipag-ugnayan kayo sa law enforcement agency, no? Katulad ng Philippine National Police o sa NBI o sa PNP-CIDG nang makapag-file po kayo ng criminal complaint laban doon sa nang-abuso o nang molestya, no? Ng isang menor de edad. Whether in fact, whether menor de edad o hindi, ay mayroon pong criminal liability po ang sino mang magmolestya ng isang tao, lalo na kung ang namolestya ay isang menor de edad. So makipag-ugnayan po kayo, no, sa isa pinakamalapit na office ng Philippine National Police o sa NBI, at makipag-ugnayan din kayo sa Department of Social Welfare and Development upang sa ganon ay magkaroon pa kayo ng assistance, no, tungkol po sa maaaring paghain ninyo ng reklamo laban sa doon sa nangmolestya ng menor de edad. Lamang na kayo pag may alam sa batas.